What's up, guys? Good morning! It's day three na tadriday. Day three na namin ngayon today, guys. And si Daddy pinauwi <laughs> namin, guys, kasi wala kaming tulog. Grabe gud si Daddy nakahagok, guys. As in, mabuang ko ni Daddy. So andito si Papay, ang wife ni Kuya. Ayan, siya yung nag-arrange-arrange. Pero aalis na siya mamaya, guys, kasi yung biyahe nila papuntang States today is today na. So, bumaba na talaga yung sugar ni Kuya, guys, from five hundred kahapon. Ang last na kuha sa kanya is one hundred ninety-seven na lang. So, definitely, uh, hindi siya diabetic, guys. Na-trigger lang yun dahil sa uh, steroids na nilagay sa kanya dahil sa ubo. Naitaw lagi. Wala ba? So, I'm here lang muna, guys. Uh, katatapos ko lang kumain. Dinalhan kami ni Papay ng food. Thank you talaga sa aking daughter-in-law. Kasi ang balak ko sana, pagising ko, punta ko ng eighth floor kasi wala na si Daddy, umuwi na. <laughs> Kasi nga, uh, magluluto din siya doon sa bahay, sa apo niya. Na-miss ko din si Alas. So, uh, sana mag-rounds uli si Doki. Ano, anak man siya dahil nga, pahibaw-on siya sa results. Kay kung dili siya kakuan, kuan siya junior assistant niya daw. Oh, kay para makagawas nami, guys. Grabe dito, guys, ang ang kuan, boring kayo diri, guys, as in draining uh, ano. So kagabi, sus Ginoo ko. Nagpray lang gyud ako, guys. I really prayed na bumaba jud lagi yung sugar sa akong anak. Ana jud ko, Lord. Paus-usi in town, Lord. Kay limang kag five hundred, guys. Uy. Para atong namatay bitaw nga YouTuber, guys, nga five hundred ang sugar siyang anak nga wala na nila naagapan. Ingon ana ba mo na kung kulbaan. Sus. Good thing, good Superman gani akong eldest, guys, as in. So, when I woke up, guys, ay si Papa nag-lipstick gyapon ko, guys. <laughs> So, dali, dali kog tangtang sa kong lipstick katumning Maybelline kay nang, nang lakaw aming ate gabi eh. So, nang makeup ko. So, karon dili unya na lang ko maligo na sa siguro kung depende kung makagawas mi today. And then, kung madayon mi og larga, basin tomorrow evening na mi mo larga. Puhon, puhon kung maluoy kay wala na. As you can see, guys, wala na. Ayan, init na. Wala na ulan-ulan. Thank God, thank God for a good weather. Kay mulargahay ra basit silang papay niya. Bati kay ang panahon. Makaguol. So mao na, guys, ang akong update for today. Ang among pasakiton, ayan na, nag-dextrose gihapon. Nilagyan na naman siya ng bagong bote. Uh, bagong ano, Ng dextrose. Buti na lang talaga pala guys, ang ang lambot ng kanilang unan. Binili na pala to ni na Papay. So dadalhin ko talaga to sa bahay. Kasi ang ganda ng quality ng ano nila, in fairness. So, um, nas- na-resolve na rin yung problema namin kahapon sa MaxiCare ni Kuya. So, I was able to verify na covered, fully covered talaga yung um, ano niya dito, coverage niya. Uh, fully covered yung hospitalization niya dito, lahat, pati gamot. Um, after ko na-verify talaga dun sa baba na hindi siya pre-existing like asthma or something like that. Kasi yung asthma guys, um, twenty thousand lang pala yung ika-cover nila and kasi part yun sa pre-existing. So yun, kinonfirm ko talaga na it's not part of the pre-existing kasi pneumonia is not a pre-existing sick illness, guys. So yun, na-relieve naman kami guys nung sinabi ng H M O in charge nila na okay na. Karga na lahat ng expenses ni Kuya dito guys. Kay imaginein mo guys, every time they will gonna get medicine sa pharmacy nila, they're gonna charge us five hundred pesos. So imagine na. And then how much was the medicine na binili namin? thirty-two pesos lang. Tapos mag-charge sila ng five hundred. Bugo jud kayo guys. Manto perti na akong sukuha gapon guys. Na-stress ang lola nyo kagabi. So buti na lang. Buti na lang talaga at na-figure out namin, na-figure out nila na may mali. May mali pala dun sa kinote nila na amount kay Papay last yesterday morning. So buti na lang talaga din na nag andito ako ba kasi kung si Daddy lang yun guys, nako, mahirapan kasi si Daddy hindi masyadong well-versed sa mga ganyan-ganyan. Uh, whereas ako, medyo sanay-sanay tayo sa mga mga ano ba, mga dispute-dispute, mga ganon. So good thing talaga. So tapos na kaming kumain, I had ano, liempo. Liempo to, day? Belly pala. Liempo pala from uh, seven eleven. Kuya had sisig and pat pati yung pagkain sa hospital. In fairness sa dito, masarap yung food nila. Unlike sa South Gen, my God, grabe jud to kabati ilang food, guys. When I got hospitalized there last year, bati kay ilang food, mura bitag pucho-pucho kaayo.
Maro, maro na ano ko na. Nindot ba?
Pero diri lami lami ilang food, guys, in fairness. May ubo pa gyapon si Kuya guys, pero wala na siyang pneumonia. Yung ubo lang na pwede nang maagapan ng i-continue lang niya yung kanyang antibiotic sa bahay. So ngayon, pinapalitan si Kuya kasi mabaho na. Kana lisuran jud ko anak kana di ako kung ako magkuan day ilis.
Dito, makikuha ko kita.
Pinakalisod na ko na kay di mosaka man ang dugo.
Dito, makikuha ko. Tungod ni Mami Diding.
As in.
Pila ka ka days ato gani day nagbantay niya usa ka buwan.
One month oy.
Pero
Basta sad ni daddy, Dominic sa una.
may ah mahinanok ra ka dito bantay day.
Oo. Pero makakuan gyapon matugaw pero mo. Kalisod ba ani ay huot pa man ani.
Ayan, so yan lang muna ang aking update for today, guys. And mag-update na naman ako mamaya kapag nakuha na na si kuya naman ng sugar and lumabas na yung result ng lipid test niya, okay? Guys, lumabas ako kasi nagpainit ako ng water kasi inom ako ng kape. Nagdala si Papay ng coffee kasi sa Sheba.
Shareholders.
Eh, dito ako sa nurse station. Ayan. Ang, ang style nila dito, guys, hindi ka kukuha ng tubig sa kanila. So, you get your own water. Ipapainit nila dito. And voila.
Morning, Ma'am Michelle.
So, bumalik ako kasi wala akong mask. So, eto na, guys.
Bago na bitaw mo di naman sad siya kailangan kay unsa kay basta fully vax. Fully vax. Unsa kani fully vax kung just one?
Yes. Oh, kana to.
Ha? Two dawat mo kay two? Oo, oh, na.
Wa man ay uso ang ilang mga
Okay ra, di ba?
basta as long as wala ka fever, wala ka ubo, niya doctor's discretion.
Ayan. Coffee is life, guys. Although tapos na akong kumain. Pero hindi kasi, hindi ko kasi alam, may dala pala si Papay ng mga sachet from Solea. <laughs> And then, kailangan natin mag-mask dito, guys, kasi stricto talaga sila sa mask. So, coffee muna ako, guys. Balik na ako. Coffee time, guys. So, stick lang na, na Nescafe, and then creamer, and then sugar.
This is new.
Uy, kainit.
This is bulingon. Ang daming bulingon. Napay ko ano,
Done with coffee! Sarap, guys. Iba talaga pag may coffee. So, si Kuya andun sa banyo, naliligo. Ay, hindi, naliligo, nag-half bath. Kasama si Fafay, yung asawa niya. Mamaya-maya, guys, uwi na si Papay. We will miss her. But, bon voyage to the family of Papay, to Maring Nikki, um, ano ba yun? Angelo, Iraq, and of course, Papay, on your trip to U S A today at exactly seven o'clock siguro, seven thirty ba yun in the evening. So hope you guys how will enjoy your trip there. Uh, and pasalubong.
Ay, charot. But anyway, shout out kay Sam, Sam, uh, ano ba apelyido ni Sam? Sam Nicolay. Sam Nicolay, uh, Malazart, no. Malazarte, yes, Malazarte. Hello sa'yo, dear. Kasi parati siyang nagpapaano sa akin, guys, na magpa-shoutout. So, ipasa-shoutout. twelve years old pa lang siya, guys. Pero my God, ang tangkad. As in, taga dito lang siguro ako or taga dito. As in, grabe bata ah. So, shout out to you, Inday. Shout out din kina Ambre, April, Busha family, Gwendy, and Miranda family for always, always supporting my channel. So, lumabas ng aming pasyente na may daladalang, ano niya, uh, ano, ipaim na siya, ano de?
Oh, ina sa.
Sa may madalang dextrose. Baka this tonight, tatanggalin na yung dextrose niya. Baka lang, baka.
Hopefully.
So by eleven, uh, magti-take na naman ng, mag, mag ano na naman ng sugar level niya, count. And hopefully, yung last na reading is one ninety-seven. Um, tagnaon ako guys, naa siya sa mga one hundred eight siguro, one hundred eight. Basta kana na mo gawas guys, manguli na jud mi <laughs> guys. Og ang iyahang lipid test, I'm sure taas ni siya cholesterol. Yes, given gyud na kay sa amo ba naman ginapag, ginang, ginapangaon guys.
Mukbang.
Oh, taas gyud og cholesterol. Pero ang cholesterol man gud guys is dali ra kay na siya ma-treat. Uh, whereas sa, sa sugar dugay kayo, daghan jud kay maintenance.
Fresh na?
And then, are we still gonna buy the glucometer later or tomorrow na lang mi?
Fresh na Pwede ra sad, tomorrow na lang. Pero
So we will
Wala
ako na lang
buy.
nang kay glucometer eh.
gisend nimo.
Unsa ka man ninyo?
Akong sugar dong.
Oh,
Ito sad.
Oh.
Sige na lang, good.
Nak, sige na lang, nak.
Pila raman na. Pila raman na, my love. Naman eh.
Nak.
Lagi.
Oh, nara ka sa video, say hi sa imong mga fans, sabi. Ha? <laughs> Kamay lang niya, guys, ganon. But hopefully, we will go home. We will go home either today or tomorrow na talaga, guys. Ay, nako. After, I think naka five days din si Kuya kung isasali ang tomorrow. Kasi he went here Saturday afternoon. So considered na yung one day, yung Sunday, Monday, Tuesday na ngayon. Kung Wednesday, oh, four days pala. So nanonood lang ako ng T V guys kasi wala laging lingaw guys, walang ano, walang ganap. Maghintay-hintay lang. So before eleven, nainom na ni mong tambal na? Okay, nainom na niya yung gamot niya. By eleven, the nurse will be taking her, his ano, sugar count. And hopefully, it's gonna be, um, ano lang, bababa pa talaga yung sugar count niya.
Alright. So kagabi nag-ano na pala ako guys, nag skincare, naglagay ako ng aking, papakita ko pala sa inyo guys one of these days yung aking skincare routine na uh, coconut cream lang na binili ko mal, uh, matagal na matagal na.
Medyas ka?
I think ano pa to, pero hindi ko nagamit.
Medyas ka? Ngayon rubber band.
Ngayon ko lang siya ginagamit talaga. And I find it soothing kasi para siyang moisturizer na rin. And yung kuko ko, good luck sa kuko na ko guys, Ginoo ko. Amang, wala may acetone diri kay magtanggal na lang unta ko.
Di ba nagano na kong asiton?
Lagi, bawaan pa lang.
Fresh from Turkey ba ito kong asiton?
Mamaya uli guys. Hi guys, uh, it's twelve or eleven plus na siguro today in the morning. And kakakuha lang ng sugar ni Kuya kaninang eleven o'clock. Unfortunately, tumaas na naman yung sugar niya. From one ninety-seven, naging three hundred five. So, tumaas na naman namang double. Almost one hundred plus na naman yung itinaas. So, ngayong lunchtime niya, hindi mo na siya papakainin hanggat hindi mag, ano, ng orders ang doctor for the insulin. Ay, nako. Erratic talaga yung results ni Kuya. As in, bumaba na sana talaga yun kagabi, guys, eh. Hanggang this morning, around five thirty. And then, pagkakuha na naman ngayon, ay nako, baka dahil dun sa uh, sisig, kasi may binili si Papay na sisig kanina. Kinain ni Kuya yung rice noon at saka yung isang maliit na sisig. So baka yun na nakatrigger na naman. So kami lang ding dalawa, nakaalis na si Papay guys. Pero hindi pa sila nakaalis sa ano, sa Bamboo Bay. Alauna pa yung ano nila, alis nila papuntang airport. So kaya uh, chat-chat na lang muna kami ni Papay ngayon kung ano man yung kung ano man yung update namin ni Kuya. Andun na rin daw yung results ng kanyang lipid test and yung sa ihi niya. Pero hinihintay nila yung doctor na mag-interpret nun and magsabi sa amin kung anong ano man, ano't ano man yung gagawin sa kanya na medication o meron mang mga gamot na ipapatake si Kuya para maagapan kaagad kung ano man yun. So I'm really hoping and praying na maging okay lang talaga sana si Kuya kasi andun pa rin siya. Hindi pa kami makakauwi talaga guys. So definitely, hindi na talaga ako matutuloy bukas sa libing ng uh, ano ko, uh, tiyahin ni Daddy na si Mama Auring. Kasi nga dahil dito sa sitwasyon ng anak ko. Ayoko rin umalis guys na uh, yung anak ko is may sakit pa. Gusto ko lahat andun na kami sa ba. At doon na lang siya magpapagamot. Kung ano man yung mga maintenance na kailangan niyang gawin. At least nakauwi na kami. Pero kapag andito pa siya, hindi talaga po pwede guys. So baka magpadala ako ng damit extra ni kuya kasi tatlo lang yung nadala ko. And naubos na lahat. So, yun. Medyo lost muna ako ngayon guys. Medyo sad na naman ako dahil dito. Pero laban lang tayo guys. Please keep on praying for us. So guys, bumaba ako guys because wala na namang available na gamot yung binili namin kahapon dito sa pharmacy nila. Eh wala pa naman si Daddy kasi pinauwi namin. So ako lang muna mag-isa guys. Malapit lang naman dito sa hospital yung pharmacy na pinagbilhan namin kahapon. Ay, nakakainis talaga tong sila. Eh, bakit wala silang available na gamot na ganito? Sana lang talaga meron dito sa La Nueva pa rin. Kasi kahapon, sampu na lang pala yung natira sa kanila. So, wish me luck guys. <laughs> Babush. Patapos na akong bumili guys. Uh, walo na lang pala yung natira dito. So, bumili ako ng lima, ah, anim. Dalawa na lang. Tapos, bumili na rin ako ng acetone and cotton para tanggalin ko na lang ito sa hospital. <laughs> Kasi ong sagwa na tingnan. Ang dumi-dumi. <laughs> Hindi ako sanay. Mas I'd rather na tanggalin to kaysa I'll keep this. And then, baka magdumaan ako ng seven eleven. Tingnan ko kung ano makakain doon. Hindi naman ako gutom, pero kailangan ko rin kumain guys. So, hindi pa ako nagla-lunch. Ang kinain ko lang is yung one barbecue lang. Yung tira ni Papay and isang lumpia. Hindi ako nag-rice. Good luck sa akin. Ay, ako lang mag-isa. Me and myself. Ayan na guys. So guys, andito ako sa overpass. Nakakatakot kasi tumawid dyan guys. Oh. Baka ako masagasaan. So ayan. Ayan. So baba na ako guys. Andun lang kasi yung hospital. Ayan.
So, to be safe, daan tayo sa overpass. And bumili na rin ako ng makakain ko. Dinner sa seven eleven. Bumili ako ng one piece chicken without drinks. Dali lang guys kasi hinihingal ako. Pabalik na ako guys. Dumaan ako sa ukay-ukay guys. May nabili akong Zara na top and then shorts. Ang ganda guys. Susuot ko yun. <laughs> Ang ganda talaga. Ang ganda. Magkano lang yon? seventy and fifty yung shorts. Kasi yung white ko na shorts guys, masyado na siyang maluwang sa akin. So I decided to buy. Alright. So dito na ako sa basement one, sa elevator. And I'm sure nagtataka na yun si Kuya, but ang tagal ko. <laughs> Sorry Kuya. Kasi guys, ang boring talaga sa loob ng kwarto. Uy, as in kami lang dalawa ni Kuya. Kasi nga, pinauwi ko si Daddy kanina. Actually, umuwi talaga siya kasi na, nagalit siya dahil pinagalitan namin ba na hindi ako nakatulog kagabi dahil sa ano niya. Dahil sa hagok niya. Grabe. <laughs> So yun, umuwi ang, umuwi ang daddy ko. Pero okay naman yun. Okay naman siya. Ganun lang talaga si daddy minsan. Tinotopak. Ay, nako. So kami pa rin dalawa ni Kuya. Hopefully, pag akyat ko, ando na yung doctor, guys. Uy, para makausap na naman namin kung ano yung update niya. Kung pwede na ba kaming lumabas bukas or kung kailan ba talaga. Alright, so andito na ang elevator. Guys, bumalik na naman ako sa baba, guys, dahil pinapabili nila ako ng inhaler. <laughs> So, ang ginawa ko, guys, sumakay na lang ako ng habal-habal. Pinakyaw ko siya forty, pa-, papunta at pabalik from La Nueva kasi may available sa La Nueva, guys. So, eto na. Nabili ko na yung inhaler ni Kuya. And sana ito na yung last. Kasi nakakapagod, guys. Uy. Nakakapagod kaya, guys. So, andito na ako sa pabalik sa Ace, sa my elevator. Naghintay na lang ako ng ano, ma-open. And maliligo na lang jud ako, guys, kasi alikabok na ako. And nagpunta na pala yung doctor, guys. So, baka daw bukas na talaga kami makakauwi. Ay, thank God talaga. Sana nga talaga bukas. Uh, update sa sugar ni Kuya from three hundred five, naging two hundred something na lang. two hundred twelve something. Hindi ko matandaan. Basta two hundred plus. Better than kanina. Sana talaga bumaba pa talaga yung sugar niya. Uh, this coming mga alas nuwebe siguro, kukunan na naman siya ng sugar count niya.
Okay.
Para at least uh, bababa na talaga yung sugar count niya, guys.
Six.
So, maraming tao ngayon, guys, kasi weekdays.
So, i-close ko ang vlog ko guys pagdating ko dun sa room, okay? So guys, tapos na akong kumain finally. <laughs> Kasi nagutom ako guys. Ay, nako. Kaba naman ang mas-slide doon kanina. But good thing guys na, na nakabili ka agad ako kasi iisa na lang pala din yung available na stock ng inhaler na yun dun sa La Nueva, o di ba? Napaka-coincidence. Tapos na rin ako magtanggal ng aking uh, nail polish. So malinis na. Si kuya naman ngayon yung kumakain. Say hi! <laughs> Hopefully we can go home na tomorrow talaga guys. Please pray for us na maano na kasi bumaba na naman yung sugar la. two hundred plus na lang. Coming from three hundred five, naging two hundred fifteen something. So better na yun guys. So pas, pero mas better pa talaga pag bababa pa yun ng one hundred plus para makauwi na talaga kami. So i-end ko na lang ang vlog ko sa day three ko dito sa day three na ba tayo? Dong Sabado, Domingo, Ma-, Lunes, Martes. Yeah, day three nga. So bukas, magdi-day four na kami and magva-vlog na naman ako bukas, guys. And bago pala ako ano, mag-end, may binili akong mga ukay, guys. Ang gaganda. May Zara, may isang shorts, at saka may isang tube na off shoulders. Um, bukas ko na lang i-haul, okay? Sa, sa latest, in, sa vlog ko na naman tomorrow. So again, shout out to Sam. Sam, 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 sa apelyido dong? Nicolay. Sam Nicolay Malasarte, to her mom and to her brother, to Ambre, April, Busha family, Gwendy, and the Miranda families, guys. So I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati, guys, dahil ang diabetes ay nasa tabi-tabi lang. Mm.